Ito ang matindi sa lahat. Ibig sabihin, yung panukala ng yung gawa ng Diyos, nawasak. Gawa ni Kristo, nalipol. Ito ang matindi. Yung gawa ng pangatlo.
Alin po yan? Ito ang sabi ron, no?
Ito ha. Hindi na malilipol yung gawa ng pangatlo.
Opo, ito.
Sino ba gagawa niyan?
Pakibasa, Brother Arnel, muna, bago ko tapusin yung ano.
Oh, ito raw, yung kanila raw pong iglesia, sila, yung kanila raw pong iglesia na bumangon sa Pilipinas sa bisa ng hula o pahayag ng Panginoong Kristo, ang siyang ikatlong bahagi na maiiwan at hindi na matatalikod.
Sino may kagagawa niyan?
Oh, yan, kita mo, antindi, Brother Arnel eh. Bukod sa ganito, yung nagkiklaim na yan, na nagtayo, anghel daw eh, di ba?
Opo.
Di ba ang nagtayo ngayon, anghel?
Opo, opo. Opo. Cesar.
Diyos, Kristo, natalikod, nawasak. Siya nagkiklaim na anghel, hindi na raw mawawasak.
Matindi.
Ang matindi niyan, brinek niya lahat yung rules eh. Nung mamatay ang Panginoong Jesucristo, natalikod, nawala na yung mga nangamatay na lahat, nawala na yung iglesia. Eh siya, namatay na.
Pero,
Nandyan pa rin.
Oo.
Mas matindi. Kasi nga, hindi totoo yung Diyos nila, hindi totoo yung Kristo nila, lalong hindi totoo. Ako naniniwala na yan ay anghel. Ang tanong,
Ang ilan demonyo.
Anong klase?
anghel ba yan ng Diyos o anghel yan ng demonyo?
Yun.
Anghel ng demonyo.
Kasi yung Diyos nila hindi totoo, yung Kristo nila hindi totoo. Eh di ang anghel na yan, saan sa palagay mo, Brother Daniel? Totoo ba yan?
abay, anghel ng demonyo yan. Maliwanag ang sagot ko riyan.
Sigurado.
Opo.
Kasi, tingnan mo ha, saliwang-saliwa sa aral ng tunay na Diyos, ng tunay na Kristo, at ng tunay talagang mangangaral.
Opo.
Di ba?
Mm-hmm.
Yun ang pagkakaiba niya. Yun ang dapat nilang isipin. Aba, antindi naman itong aming puno. <laughs> Ha? Matindi ito. Matindi talaga ito. Matindi ang pagiging sinungaling nito.
Yun.
Mm-hmm.
Kaya dapat umalis na sila dyan.
Eh, ikaw, brother, ano masasabi mo?
Hindi, ako talagang panawagan ko dyan eh. Mahal natin sila.
Mm-hmm.
Sa pamamagitan nga nito, naririnig tayo, nagpapaliwanag tayo sa katotohanan. Bago man tayo magano, brother, ito lang panawagan ko sa kanila.
Sige po.
Maawa kayo sa kaluluwa nyo.
Mm-hmm.
Kasi, yung ano nila, yung mga salita ng gawang tao yan, huwag kayong makinig dyan. At huwag na kayong magpatuloy dyan. Maawa kayo sa mga anak nyo. Yun lang.
At saka, dagdag ko siguro, Brother Mar, eh, katulad dito na pag-uusapan natin, di ba? Huwag silang magagalit.
Mm-hmm.
At saka, kung sakali mang sila yung magalit, Brother Manny, anong ano natin? At kung magagalit, huwag sanang manakit, relax lang at huminahon.
Di ba?
Kaya sa ating mga kababayan, wala pong personalan. Biblia yung ating pinag-aaralan. Na sa Biblia po, ang Iglesia ginarantyahan ng ating Panginoong Kristo at ng Ama. Hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Iyon ang sabi ng Diyos. Samantalang ayon doon sa aming kinilalang sugo nung una, ang iglesia raw po ay natalikod. Tapos, yung iglesyang itinayo niya, yun naman ang hindi matatalikod. Nagpapakita lang siya ng authority niya na mas higit pa ba ang kapangyarihan mo kaysa sa Diyos at kay Kristo? Ang mga bagay pong iyan, mga kababayan, ang isa sa mga dahilan kung bakit kami lumayas sa iglesia pong kanyang itinayo. Nang mapakinggan po namin si kapatid na Eli at si kapatid na Daniel. Naliwanagan sa awa ng Diyos ang aming mga pag-iisip at sama-sama kaming nagsilayas sa kanyang iglesia. Kaya naman, sa awa at tulong ng Diyos, kami po'y nangangako, samahan niya po kami, na kami po ay mananatili at magtutumibay na mga
X-Man!
Sa pangkasalukuyang panahon, ang papel nyo ay Hudyo. Di man naroon at di man narito, wala namang totoo. Nagpapatunay, di kayo Kristiyano, kayo'y mga Antikristo. Hindi porke maraming demanda, ang taong yo'y masama na. Dapat nating maalala ang nangyari noong una. Si Kristo'y pinatay ng Hudyo dahil sa maling asunto. Ijay bange.
The X-Man! Kami mga ex na.